Good morning, kamutmot, and welcome sa ating channel, ang CMA Agri TV. Yan, kamutmot tayo bagong gising. <laughs> Ngayon ay Sunday. Ano, tayo maglilipat ng ating baboy, yung inahin na mag-aanak natin sa May 7. So, i-update ko din kayo dun sa ating mga inahing baboy kung kailan sila mag-aanak. Okay, so punta tayo dun ngayon sa ating kulungan. Tara! So yan yung ating babuyan. Narinig tayo ng baboy natin, kaya sila ay maingay na agad. Maaga pa. Yan. Ganyan. So, pag tayo nagkapera, magdadagdag pa tayo dito sa lugar na ito. Ganyan.
Yung
Ha?
bago mama.
Ito si Jervin. <laughs>
Patingin na ito nito.
Nalin? Ang aking inaanak. <laughs> Ha?
Ito,
Ano muna ang pangalan mo? Ipal?
Jervin lang.
Ikaw si Ipal? Anong pangalan mo?
Jervin lang.
Ari si Ipal. Oh. Yan. Sino kamukha ni Ipal?
Kuya AJ.
Sino?
Kuya AJ.
Ay, ikaw, sino kamukha mo?
Kuya CJ. Kuya CJ.
Ikaw, sino kamukha mo?
Kuya AJ.
Si Bilog.
Kuya AJ. Kuya AJ.
So, update ko kayo sa ating babuyan, sa ating mga alagang baboy. Okay, so ito ang ating bodega. Kakunti na ating pagkain. So, ito yung natitira na lang dun sa 7 baboy na ibinenta. Na iwan to kamutmot kasi medyo maliit. Ito yung bansot. Ano, papalapalakihin muna. So, update ko din kayo kung magkano ang kinita dun sa 6 na baboy. Okay, so ito naman si Alyanna. Yan, mag-aanak na siya ngayong May 7 at ililipat natin siya ngayon. Ang ano niyan, ang similya niyan ay GP ng Dabsaek. Ano, bayan natin ng ilaw. Okay, so yan. Laki ng kanyang tiyan. Okay, so ito naman si Amaya. Ano, si Amaya, ang kanyang due ay sa buntis din yan. Ano, ang kanyang due date ay sa June 19. Okay, so meron tayo ditong dalawang dumalaga na pinapalaki. Itong brown, may lahing Duroc ay si Eva. Ito naman yung sa aking kapatid na si anak din ng ating baboy na si Amaya. Ito ay si ano, si Pumela ang pangalan. Paloma pala, si Paloma. Ano, baba natin to. Okay, so ito naman ay si ano, ito ang pangalan nito, Ay si Vanessa. Si Vanessa, ang due date ay sa June 30. Susundan naman ni Mira. Ayan, si Mira yan. At saka si Nona kasunod. Ayan, ang due date nilang dalawa ay sabay sa June 3 and 4. At ito naman ay sa June 21 si Ola. Yan, mga buntis lahat yan, sabay-sabay ang lima. Bago matapos ang June, ay sila ay mag-aanak. So, yun lang si Alyanna ang anak natin ngayon, 7 or 8. Nicole, ang magbibideo sa atin mamaya pag inilipat na natin ang ating baboy. Ano? Lilipat natin kamutmot ngayon, tamang-tama umaga, hindi pa kumakain. Pag inanuhan natin ng pagkain yan, susunod yan. So, ito naman yung iba pang mga baboy natin kamutmot. Ayan, alaga din natin kapatid. So, paalaga din, pero galing dito sa atin ang biik. Yan, yan, ang lalaki na din nila. Okay, grower age na sila. So, mga 50 ng mahigit yan. Lalaki na. Ano? So, yan. At, oops, meron tayo ditong pusa. Dito natin inilalagay ang mga pusa natin at para ang daga ay ano. Yan. At dito natin ilalagay si Liana. So, ito yung ginawa natin ng minsan. Yan, meron nang nakahanda dito na kuna para sa kanyang mga biik. Okay, ayan. At ito yung kanya, inayos din natin yung kanyang pakainan, kanyang anakan. Wala pa kasi tayong farrowing. Ano? Kaya dito lang muna. Gumawa rin tayo ng inuman ng ating mga biik. Okay, para masanay sila, hindi pa lang natin nagagawa yan. Pero ini-ready na natin. Hindi pa lang tapos, mamaya natin gagawin. Okay, tinapala na natin yung mga pwedeng lusutan ng tubig. So, ayan yung kanyang pupwestuhan. Ano? So, tara, maglilipat na tayo. Ililipat na natin yung ating baboy. Okay, so alisin muna natin ito. Okay, tama.
Okay, kamutmot, set na. Ano, lalagay na lang natin dyan ay nipple drinker. Lagawa na lang tayo dito ng kakainan ng biik. Okay, okay na ang ating inahin. So, we wait na lang tayo ng Saturday para siya ay mag-anak. Ano? Okay, so yan oh, laki ng kanyang tiyan. So soon na anak na yan. Sana madami siyang babies. Ayan. Okay. So, tapos na. Nagkain na itong pig na ito. Kumain na sila. Busog na. Okay. Naghiga na. Okay, kamutmot. Dito na natin tatapusin yung ating vlog. And don't forget to like and subscribe to our channel. Ano? And pindutin nyo na din yung notification bell para palagi kayong up to date sa ating mga videos na ipopost. Okay, so see you next vlog. Bye-bye. Okay, so bago tayo magtapos, shout out muna dun sa ating kaibigan ni si Jamil, ano, si paring Jamil na taga Tiaong. Siya ay nag-anak na din yung kanyang baboy. Ay, pre, shout out sa'yo.